Mga kapuso, 12 oras nga brownout eksperyensyahan sa mga konsumidor sa Iloilo City kahapon. Samtang sa Bacolod naman, pila ka mga negosyante wala anay nag-operate bangod man sa brownout. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa.
Wala nagtiner sa sulod sang balay si Manong Eranio bangod hindi sini maagwantahan ang kapaang kadungan sang scheduled power interruption sa More Power, santo man sa hingyo sang National Grid Corporation of the Philippines. Ginakabalakan sini ang iya sitwasyon, ilabi na nga nakaagi siya sang mild stroke.
Ti ako dan naka na-stroke naman ko, hindi ko kasulod sa balay kay grabeng init. Hindi na lang kaya ga ano, ga pabalik-balik lang ko kay ang iya hangin diya mo.
Ang mga residente sa Barangay Mansaya, Lapuz nagtiner sa idalom sang puno sang talisay agud makapabugnaw. Ang iban nga ginikanan nagbutang sang duyan agud makatulog ang kabataan. Ilabi na nga alas 5 pa lang sang kaagahon, wala na sang kuryente.
Ginabutangan din namon dayon ano, aboy-aboy, dire ko lang sila ginabutang. Perte kay di dan sulod.
Apektado sang malawig nga brownout ang mga konsumidor nga lakip sa La Paz Feeders 1, 2, 3, 4 kag 5. Nagbalik naman ang kuryente pagkatapos ng maintenance activities. Sa Bacolod City, sa online delivery na lang nagtutok ang ini nga restaurant sa Burgos Street, Bacolod City. Bisan pa nga may generator, ginpili sang tagdumalahan sini nga temporaryo anay nga hindi mag-operate bangod wala sang kuryente tungod sa maintenance activities sang Ceneco.
Ti hindi kami ka operation subong sa nga mga resto. Hindi mamaya magsulod customer kay ka init.
Talalupangdo naman nga madamo sang nagpaliwaliwa sa public plaza, kaangay na lang sang pamilya Alimpoyo.
Grabe gid kainit ang ano misamon. Ti naglagaw na lang kami diri sa plaza pangilangin.
Adlaw sang Sabado sang ginpatigayon ang power interruption sa pila ka bahin sang Bacolod City. Kahapon naman, 12 ka oras man ang brownout sa pila ka franchise area sang Noceco bangod sa maintenance activities sang NGCP. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.